Kakatas ko lang din. Ay, sino na naman naglagay nito dito? Kumain na lang, di pa inurungan. Si Kuya Jerron ni Kurt, lagi na lang nasa Jerome eh.
Eh di sumbong mo kay Kuya C J.
Uy, ito, tamang tulog oh. Ano, pag di na yun ako ano. Kumain na ako di yan, matutulog na ako di oh. Tingnan nyo. O, di ba? Tamang pakitang tao lang.
Uy, ano yan? Jerron, nung nababalita ko na hindi ka nagkikilos dito.
Hmm, pares lang kayo.
Pagpasok namin, may nakapansin kasi sa'yo, nagpapahinga ka dito eh.
Kanina pa! Ayan na naman tayo.
Ganun lang, magkusa na lang tayo. Pag may nakita kayong dumi, pulutin nyo. Pakasimpleng bagay oh. Pasalamat nga tayo, may natitirahan tayo, tapos ganyan ka pa.
Ano yan? Porkit pinatira tayo dito, kailangan gawin tayo ditong mutya.
Bakit ano kaya nangyayari na kay ano, kay Jerome, ba't nagkakaganyan?
Ewan ko dyan, sumama ka kasi.
Pakiramdam ko sa babae yan eh, sa babae yan, kaya nagkakaganyan na naman yan.
Hello guys! Kakatas ko lang pala maglinis sa loob ng bahay, tas dito, kakatas ko lang din. Ay, sino na naman naglagay nito dito? Kumain na lang, di pa inurungan. Maya na lang guys. Yun, walang bago. Mag-isa na naman ako naglinis. Ang dami pang kalat dito. Uy.
Ano yun, te? Siya mag-isa maglinis.
Wala akong katulong eh. Sila Kuya Jerron nga.
Bakit hindi gawin na sila ano?
Si Kuya Jerron ni Kurt, lagi na lang nasa Jerome eh.
Eh di sumbong mo kay Kuya C J.
Ano yan? Ito guys, oh, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa nila. Oh. Uy. Ito, tamang tulog oh.
Uy, Kaloy, ano gagawa mo dito?
Ano, pag di na yun ako ano. Kumain na ako di yan, matutulog na ako di oh. Tingnan nyo. O, di ba? Tamang pakitang tao lang.
Uy, ano yan?
Sila Kuya Jerron, di na lang ako tinulungan eh.
Ikaw na naman naglinis mag-isa?
Natutulog. Oo, natapos ko na kayo sa loob eh.
Ako nga, pagod na nga rin ako, kakalaba ko lang din.
Sila pa yata yung kumain dun, tas di pa in...
Hinugasan.
Oo.
Talaga mga, mga to. Nakakahiya na.
Uy, Kas.
Uy, tingnan mo, naglilinis uli.
Ano naman oh. Ano?
Uy!
Ito.
Ikaw, naglilinis ako dito, di ka tumutulong, oh.
Jerron, nung nababalita ko na hindi ka nagkikilos dito.
Hmm, pares lang kayo.
Kita mo naman pagpasok nyo, nagkil kumilos na ako, oh.
Pagpasok ko lang. Pagpasok namin.
Kanina pa.
May nakapansin kasi sa'yo, nagpapahinga ka dito eh.
Ayan na naman tayo. Yun nga, napapansin nyo na lang lagi, nakahiga na ako. Siyempre, tapos na ako magano ito. Tulog ka ng tulog eh.
Yung kinainan nyo nandun, sabi ni Carlo, hugasan nyo naman.
Uy, yung pinagkainan mo doon, ugasan mo nga.
Uy! Wala kumain dun.
Uy, anong to?
Lakas mo nga kumain. Eh na ito, par kunti na lang pareho na kayo ng ugali eh, no?
Ayan na naman tayo eh. Napupunan nyo na lang lagi, mali namin eh.
Eh mali naman talaga eh. Mali naman talaga yung nakikitira na lang tayo, tapos wala pa tayong ginagawa sa bahay.
Oo nga.
Look, ito lang.
Ganun lang, magkusa na lang tayo. Pag may nakita kayong dumi, pulutin nyo. O, tingnan yan, napakasimpleng bagay oh. Pasalamat nga tayo, may natitirahan tayo, tapos ganyan ka pa.
Ano yan? Porkit pinatira tayo dito, kailangan gawin tayo ditong mutya.
Hoy, Jerron! Ta talagang ano mo.
Grabe na to.
Ba't ganyan na naman yung utak mo? Ano ba nangyari sa'yo? Ano ba? Break na kayo ng nililigawan mo na naman? Ano ba?
Eh, niligaw, wala akong mga pakialam dyan, mga niligaw-ligaw eh. Katapos ko nga ng ano, galaw-galaw dyan, na ano nga ako, tin ano ba?
Nakahiga ka nga lang dyan eh.
Paano ko tapos kagalaw? Eto nga, eto nga. Lahat ginalaw na ni Carlo dito. Napapagod din yan, min.
Eh, Hindi, magpahinga siya pag ano, matulog din siya. Hindi yung pupunayin niyo yung... Ay, mali yan yung mga ganyan eh.
Ay, na kanina. Ina neto ni Jerron, no?
Kaya tayo nagtatalo dito eh.
Kami, Jerron, ina, naglilinis kami dito. Halos eto lang makita ko maglinis. Ako din naman sa taas naglilinis, ah. Maging fair naman kayo, hindi yung gusto nyo, mas maliit yung ginagawa nyo, mas konti.
Maging fair din kayo.
Hmm.
Pag ano, pag nakita niyo nagpapahinga, pahingayin niyo muna kasi galing yun sa ano, galing yun sa
Kapal lang.
Eh, pinagkainan nyo na nga lang, di nyo pa naurungan eh.
paglilinis din. Uy, kinainan mo doon oh.
Ako na naman, paalam mo ka nga dito.
Ano yan? Ganito kayong dalawa, magmamap lang kayo ng konti, tapos na. Gusto nyo ganon?
Oo nga.
Hindi.
Ako ang boss dito eh.
Basta simula ako kaninang umaga, naglinis ako, tapos tulog na ako.
Sige, pag makulit talaga kayo, sasabihin ko yung ginagawa nyo kay Sob. Hindi lang pinupunan ni Sob, pero nagmamasid yan.
Magmamasid ako, sabihin mo, ayan may C C T V, naglilinis ako dyan pag ano. Ano, naantok na ako.
Naglilinis ang putik. Umayos nga kayo.
Huwag niyo naman pansinin yung ano, yung nakahiga na. Tsaka niyo pupunayin eh, nakakahiga.
Ayan, tas eh, bibi, eto, lagi kayo magkasama dito. Dito nagsasama ka sa batang to.
Ito yung sumasama sa akin, yung...
Alam mo,
Uy, tama, eh, tamad ka kasi.
Tamad ka, kontrahan kita
Tamad ka.
tamad ka eh, pareho.
eh.
Linis ka.
Kami na lang lagi ni Kaloy dito eh.
Pares lang naman kayo eh.
Oo, pagkain ko yan.
Di, paalam mo rin to eh.
Kain mo, kainin natin to. Dito na tayo eh.
Uy, akin yan.
Oh, kapal na mukha nyo.
Sa'yo pa, makikingi.
Uy, ikaw, paalam mo rin ka
Tara, Loy.
Diyan na kayo, mga tamad.
nga dito.
Uy, ano?
Uy, tamad, tamad ka rin.
Sabi mo?
Mga tamad.
Bakit ano kaya nangyari Loy kay ano, kay Jerome? Ba't nagkakaganyan?
Ewan ko dyan, sumama kasi.
Pakiramdam ko sa babae yan eh. Sa babae yan. Kaya nagkakaganyan na naman yan.
Baka nga.
Oh. Sige Loy, dito na ako ha.
Sige, dito na ako. Urungan ko na to.